Mga papi, magandang araw sa inyo. Ito yung binili ko from Shopee ulit. Ayan, Shopee Express, five hundred sixty-nine lang. Uh, ito yung storage bag ng, ng ano ko, ito, Insta three sixty. Kasi lagi siyang nakaganito. So pagka nagta-travel kami, kailangan ko ng storage bag na medyo mabisa. So ito medium. Meron siyang variation na small, medium, large. So medium yung binili ko. Para kasi marami masyado, hindi ko medium ba to? Alam ko medium to mga papi. Buksan natin. Si Chacha, ano, walang problema. Totoo ba yung Chacha? Ha? Chacha, malakas kumita yan, no? Ha, Chacha? Malakas na kumita. Ha? Wala ba natitira sa'yo?
one hundred.
<laughs> Ayan, ito mga papi. Tingnan mo dito. Ayan, oh. Ayan. Natin mag medium to eh. Yun, oh. Ganda, oh.
Ang ganda yung
Alright. Alrighty do. So, ito natin buksan natin. Ito siya mga papi. Yun, oh. Ang ganda na niya. Para siyang ano yung, oh, yan, oh. So, ayan siya mga papi. Ito lang ang hindi ko alam. <clears throat> Ito, ito. Yan. Ito yung storage niya mawi dito. Ayan. Dito yan. Tapos dito naman, dito yung dalawang battery. Yan, kasi ito, hindi kasya. So, patagilid siya o kaya or something na ganun. Kaya, ano, ito, da-, dalawang battery ito mga papi. Pwede na siguro to. Tapos charger. Ito. Dito to, ito. Kasi ito yung stick niya dito. Eh, wala naman ako stick mga papi. Kasi ito na yung ginagamit ko. Kasi ito, so, binablog ko. Ano to? Tripod na to. Ayan. So, dito na lang yung mga accessories niya. Dito yung charger. Tapos yung ano niya. Tapos ito yung, hindi ko alam eh. Basta ito to. Pero sa akin, okay to mga papi. Para masinop. Ayan. five sixty-nine lang siya mga papi. So, kapag gusto niyo bumili, ilalagay ko sa description box yung pinakalink niya saka sa comment section para diretso na kayo. Ayan. Don't forget to subscribe to my channel. Don't forget to hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago natin mga
Yeah.